Kaibigan, ngayong araw, pag-usapan natin ang isang bagay na nasa puso ng bawat isa sa atin, ang pagsamba. Alam mo ba na nilikha tayo ng Diyos para sa tatlong bagay? Mag-isip, magtrabaho, at higit sa lahat, sumamba. Handa ka na bang tuklasin kung paano ginawa ang puso mo para sambahin ang Diyos? Halika, sumisid tayo sa salita niya. Sabi sa Psalm siyamnapu't lima, anim hanggang pito. Halikayo, lumuhod tayo at sumamba sa Panginoon na lumikha sa atin. Dahil siya ang ating Diyos at tayo ang kanyang mga mamamayan na gaya ng mga tupa sa kanyang kawan na kanyang binabantayan at inaalagaan. Kaibigan, narinig mo yun? Ginawa tayo para sumamba? Hindi sapat na mag-isip lang tayo o magtrabaho lang. Ang tunay na layunin ng puso natin ay yumukod sa harap ng Diyos, na madama ang kanyang kadakilaan at makipag-ugnayan sa kanyang espiritu. Ang isipan natin, mahalaga? Oo, pero ang espiritu natin ang nagdudulot sa atin sa isang buhay na koneksyon sa Diyos, kung saan nararamdaman natin ang kanyang pag-ibig, nakikita natin ang kanyang kababalaghan, at naririnig natin ang kanyang tinig. Pero maraming tao, kahit ang mga matatalino, ay nananatiling hindi kumpleto kung hindi sila sumamba. Sabi nga, sila'y parang kalahating tao, naghihintay ng haplos ni Kristo para magising ang kanilang espiritu sa tunay na buhay. Kapag ang isang nag-iisip na tao ay naging sumasambang tao, at kapag ang sumasambang tao ay naglilingkod ng buong puso, doon natin nakikita ang plano ng Diyos, isang buhay na puno ng layunin at kaluwalhatian. Kaya't ngayon, kaibigan, yakapin natin ang pagiging sumasamba. Hindi ito tungkol sa emosyonal na kasiyahan o pakiramdam lang. Ito ay tungkol sa pagsamba mula sa puso, kung saan ang espiritu mo ay nakikipag-ugnayan sa espiritu ng Diyos. Tanungin mo ang sarili mo, paano ko isasabuhay ang pagsamba sa araw-araw, sa pagtatrabaho ko, sa pag-aaral ko, sa pagtulong ko sa kapwa? Paano ko maihahandog ang lahat sa Diyos? Simulan mo sa simpleng panalangin, sa pag-awit ng papuri, o sa pagpapasalamat sa Kanya. Gawin natin ang bawat sandali bilang isang akto ng pagsamba. Kaibigan, tapusin natin ito sa isang panalangin. Panginoon, turuan mo akong sumamba, hindi lamang sa damdamin o kasiyahan, kundi sa tunay na pagsamba mula sa aking puso, kung saan ang aking espiritu ay sumasama sa iyong espiritu. Bigyan mo ako ng puso na laging naghahandog ng papuri sa iyo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, nilikha ka para sumamba. Simulan mo ngayon at panoorin mo kung paano babaguhin ng Diyos ang iyong buhay.